Shalom Aleinu Al Kol Israel, ang kapayapaan ay sumasa atin at sa buong Israel. Ken ano'y kulim lasot dabar ni Gedaimit, ilabiyad haimit, sapagkat wala tayong magawa laban sa mga salitang katotohanan, kundi sa pagpanig sa katotohanan. Simple lang po ang paraan na ibinigay ng Diyos para sa mga Hentil upang sila ay makasali sa kaligtasan na para lang sa mga Hudyo. Una, tanggapin nila ang pananampalataya ng mga Hudyo. Ayon dito sa Jeremias dose disisais hanggang disisiyete. At kung buong puso nilang tatanggapin ang pananampalataya ng aking bayan, at kung matuto silang manumpa ng ganito, saksi si Adonai, ang Elohim na buhay, gaya ng itinuro nila sa aking bayan na pagsumpa kay Baal, sila ay mapabilang sa aking bayan at uunlad ang kanilang pamumuhay. Hindi ka magtayo ng sarili mong pananampala-, pananampalataya, kundi tanggapin mo ang pananampalataya ng mga Hudyo. Kaya sisi-, sisiyatin mong maigi kung ang paniniwala mo ay katulad ba sa paniniwala ng mga Hudyo. Ito lang ang paraan para mapabilang ka sa mga Hudyo, mga kapatid, kahit ikaw ay isang Hentil. At makasali ka sa kaligtasan na para lang sa mga Hudyo. Tanggapin mo ang kanilang pananampalataya. Ibig sabihin na sumama ka sa pananampalataya ng mga Hudyo. Yan lang kasimple ang ibinigay na paraan ng Diyos para sa ating mga Hentil. Mahirap ba yan? Ha? Oh. Talatang disisiyete. Subalit ang alinmang bansa, ang alinmang bansang hindi susunod sa akin ay bubunutin at lubos kong wawasakin. Ako ang Adonai ang may sabi nito. Yan ang sinabi sa ating buhay na Elohim, mga kapatid. Hindi siya nagbibiro, ha? Kung hindi ka susunod sa salita niya, hindi ka maniwala sa salita niya, bubunutin ka at lubusin kang, lubos kang wawasakin. Yan ang sinabi ng ating Adonai. Pangalawa, sumama sila sa mga Hudyo. Yung pang- pangalawang paraan para ka maligtas, ikaw na isang Hentil, sumama ka sa mga Hudyo. Ayon dito sa Zechariah eight twenty-three. At sa araw na iyon, sampung dayuhan na galing sa ibang mga bansa na may iba't ibang wika ang lalapit sa isang Hudyo at sasabihin, gusto naming sumama sa inyo dahil narinig namin na ang Diyos ay kasama ninyo. Ito ang dapat gawin ninyong mga Hentil, na sumama sa mga Hudyo dahil sa bandang huli, ha, ang mga Hudyo pa rin ang sasamahan ng Diyos, hindi kayong mga Hentil. Ha? <clears throat> Ikatlo, Maniniwala kayo sa pangalan ni Adonai Yeshua Hamashiach. Ayon dito sa Mga Gawa sixteen thirty-one. Sumagot naman sila, sumampalataya ka sa Adonai Yeshua at maligtas ka at ang iyong pamilya. Yan ang sinabi ni Apostol Shaul, mga kapatid. Pero kung mali na pangalan ang pinaniwalaan mo, tulad ng Hesukristo, Yahshua, Yahushua, Yausha, Yahawashi, et cetera, walang kaligtasan na matamo mula sa mga pangalan na iyan, mga kapatid. Dahil ang mga pangalan na iyan ay imbento lamang ng mga lasinggo. Ha? Hindi yan galing sa Hebreo ng mga pangalan. Sa mga lasinggero lang ho yan. Ikaapat, dapat sila'y, uh, dapat kayong mga Hentil ay ikakabit sa punong olibo na siyang mga Hudyo. Yan, yan ang dapat natin gawin dahil mga Hentil tayo. Dapat eh, grafted tayo sa olive tree na siyang mga Hudyo. Ayon dito sa Roma onse disisete. Ang mga Hudyo ay tulad sa isang puno ng olibo na pinutol ang ilang mga sanga, at kayong mga hindi Hudyo, tayo hindi Hudyo, ay tulad sa mga sanga ng ligaw na olibo na ikinabit bilang kapalit sa pinutol na mga sanga. Kaya nakabahagi kayo sa mga pagpapala ng Elohim para sa mga Hudyo. So tulad pala tayo sa mga ligaw na olibo. At ikakabit tayo sa punong olibo bilang kapalit sa mga Orthodox. Sila ang mga sakang, sangang pinutol. Ha? Kaya ikinabit tayo bilang kapalit sa mga Orthodox na mga Hudyo dahil sila ang sangang pinutol, upang makabahagi tayo sa mga pagpapala ng Elohim na para lang sa mga Hudyo. At yan ang ating kaligtasan. At ano ang pagpapala na mula sa Elohim na para lang sa mga Hudyo? Yan ang kaligtasan. Sa kanila lang talaga ang kaligtasan ayon sa Juan four twenty-two. Ngunit kailangan nating maligtas, kaya sumama tayo sa mga Hudyo, sa pananampalataya ng mga Hudyo. O, talatang eighteen sa Roma onse eighteen. Pero huwag kayong magmalaki na mas mabuti kayo sa, sa mga sangang pinutol. Ha? Kaya huwag kayong magmalaki na mas mabuti kayo sa mga sangang pinutol. Yan ang sinabi ni Apostol Pablo. Kaya huwag tayong magmalaki, mga kapatid, na mas mabuti pa tayo kaysa mga Orthodox. Tandaan natin na ang mga Hudyo pa rin, ha? Sila pa rin ang tinatawag na mga Hudyo.
Ah, tandaan natin yung mga Orthodox, mga Hudyo pa rin sila. At tayo ay mga sanga lamang. Oh, alalahanin ninyong mga sanga lang kayo, sabi ni Apostol Pablo. Hindi kayo ang bumubuhay sa ugat, kundi ang ugat ang bumubuhay sa inyo. Kaya, maraming salamat sa ating Adonai Yeshua HaMashiach, sa mga pribilehiyo na ipinagkaloob niya sa atin na mga Hentil upang makabahagi tayo sa kaligtasan ng mga Hudyo. Hanggang sa muli, we love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Israel Chai, mabuhay ang sambahayang Isra- sambayan ng Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Ito ang inyong abang lingkod sa Adonai, Matif Gideon Silva, magsasabi sa inyong lahat na mapalad ang taong sumusuri sa banal na kasulatan, naniniwala at tumutupad sa nasusulat dito. Baruch haba Bishem Adonai. Blessed is he who comes in the name of Adonai. Shalom, shalom.